Ito po ang ayusin natin na patubig na hindi na nakakahigop ng tubig. Bali, sundan nyo lamang po ang ating gagawin at tandaan ang aking sasabihin para po kung hindi makakahigop ang iyong mga patubig o kaya poso ay kayo na mismo ang gagawa ng inyong mga poso o patubig. Electric motor po ito na meron pong manual pump. Kaya po doon sa baba ipinesto yung uh, pump at saka yung uh, manual pump kasi nga po hindi po makakahigop kapag dito sa taas ipwesto dahil shallow pump. Ang mga shallow pump po ay meron mga minimum lang na nalalim na kaya lang pong higupin. Itong klase ng mga pump na ito, itong electric motor pump na to ay mga eight to nine meters na water level lang na lalim mula dito sa paglalagyan ang kaya niyang higupin. Dalawa lang po ang dahilan kung bakit hindi na makakahigop ang iyong poso o kaya mga patubig, eh dati naman ay nakakahigop. Una po, wala nang tubig na mahigop doon sa ilalim kaya hindi na makakahigop. Pangalawa, meron pong singaw dito sa mga connection kaya hindi na makakahigop. Isama na rin yung mga pump kapag sira na, eh, hindi na yun talaga makakahigop. Kaya ito, tinadtad nila ng lupa na malagkit lahat ng mga koneksyon dahil uh, sinisiguro nila na wala na talagang uh, singaw. Ayan, pero hindi pa rin nakahigop ng tubig. Kaya tinawagan nila tayo at tayo na ang kakana. At meron na tayo agad nakita na hindi pa nila ginawa o chinek up sa paghanap kung uh, saan po yung uh, pinagsisingawan dito kaya hindi nakakahigop ng tubig.
Kapag ganitong problema po ay napakadali pong solusyonan. Basta ang importante po ay alam ang uh, gagawin. Ito po ay pumapalya. Siguradong pumapalya yung uh, uh, check valve niya. Kaya hindi nila mapaakyat yung tubig. Yun ang nagsisingaw. Kaya pwede nating palitan yung check valve dito. Dito, tinapal-tapalan nila ng lupa. Pwede nating dito ilagay yung check valve na bago o kaya doon sa taas.
Kapag ganito po kasi ang inyong poso, ah, kapag ibumba mong ganito, kahit lagyan po yan ng tubig, sobrang magaan lang na ibumba, hindi man lang titigas, ay automatikong singaw na yan. Pero kapag binubumba ninyo ito na lumalaban, na walang mahigop, kumbaga lumalaban lang, automatiko pong wala nang tubig na mahigop sa baba. Huwag nyo pong hahanapin kung meron mang singaw dahil mapapagod lang kayo. Automatikong nabaraduan na yung daanan ng tubig sa ilalim ng lupa kung ganon. At base sa nakikita ninyo, itong binubumba natin, nakita naman ninyo meron ng tubig pero hindi man lang titigas, kaya singaw talaga. Ito, lahat ng koneksyon dito sa taas ay uh, natapal-tapalan na. Siguradong wala nang singaw. Yung check valve na lang. Maglagay na lang po tayo ng check valve dito. At kapag hindi pa rin titigas itong binubumba natin, automatiko yung tubo na nakabaon dito sa lupa ang meron ng butas kung ganon. At dito po tayo maglalagay ng uh, check valve. Uh, mas madali po nga ilagay, ano, para hindi na tayo magkalas-kalas pa doon sa baba. Katingin na lang po natin itong uh, paglalagyan natin ng uh, check valve saka natin threaderan kung meron po tayong threader para po may lagay po natin yung check valve. Ang problema lamang po na wala po yung uh, threader natin na one in one fourth ang size dahil po one in one fourth po ang size itong uh, puputulin natin ito. Kaya Ang gagawin natin, uh, katingin, saka natin i-welding yung check valve. Nipple po na one in one fourth na meron pong thread ang wini-welding natin dito para po mailagay natin yung check valve. Bali yan mga kabertod, tapos na po. O, bali dalawa po yan ano, na i-welding natin. At ganito po ang tamang paglalagay ng check valve ba? Kasi po marami po tayong uh, mga customer na bali-baliktad po yung kanilang uh, paglagay ng check valve. Ganito po ang tama, ayan. Ganito ang pagbukas niya. O ayan. O. O, ganito ang position ha. Kapag ilagay, ganyan. Kapag nabaliktad po yan, ay syempre po wala pong ilalabas na tubig kasi walang dadaanan ng tubig kasi sarado eh. One way lang po ito, check valve na to. O, at ito na yung uh, connection pa. O, yan. O, thread lang. Saka lang pagigpitan. O, di, at ito pa, o, ito pa, o. Ito niya yung uh, pinakadulo na outlet, ah, itong lalagay natin. O, bali ganito lang ang ginawa natin. O, tapos na po ito. Makakahigop na po ito ng tubig. Sa unang andar po, kapag uh, kalalagay lang po yung check valve, uh, lagyan lang po natin ng tubig itong outlet niya para po yung tubig ay pupunta po doon sa pinaglagyan natin doon sa, na, sa check valve na doon. Ano? Nako, nagkakabulol na tayo. Pumunta doon ano, para siguradong hindi makasingaw. Saka buhayin na yung uh, manual pump doon sa baba. Ayon. Kapag direkta pong andarin po yung uh, electric water pump dito, ay hindi po yun makakahigop kapag hindi nabuhay itong manual pump niya. Kapag ganito po kasi nga set up ng uh, patubig ay automatiko pong hindi linagyan ng foot valve doon sa dulo ng tubo na ibinaon. Mas matrabaho po kasi yung nalalagyan ng foot valve doon sa dulo ng uh, tubo na naibaon ano. Dahil kapag nasira po yung foot valve doon sa baba, ano pong gagawin? Bubunutin po yung tubo na naibaon, saka po palitan yung uh, foot valve na linagay o di matrabaho po. Saka po hindi po pwede yung bunot balik kasi luluwang po yung pinagbabaunan ng tubo. Wala na kung ganon. Uh, mahihigop niya ang tubig dito sa taas kung ganon. Yun po ang uh, nagiging problema doon sa mga ibang mga poso na marumi na ang linalabas. Kasi nga nahihigop niya po yung mga tubig dito sa taas na kung ganon. Bali na po mga kabertod, kinakita naman ninyo nabuhay na po yung uh, manual pump at uh, sunod natin na testingin na andarin itong electric water pump niya. O sige, sweet mo na dyan. At tignan natin. O. Ayan na po, ayan, bali yan na po mga kabertod, kitang-kita niyo naman. O, ganun lamang po, kasimple ano. Ayan, step, step by step na po ang ating pagturo, kasama na ang mga napakahabang uh, paliwanag. Bali, hindi na po kayo magtataka kung meron bang kayong mababasa na masama ang comment dito sa comment section dahil dalawa lang po ang klase ng tao dito sa mundo, masama at saka mabuti. Yung masama po, ayaw po nila yung nag-share ng kanilang kaalaman. Ang gusto ay nagdadamutan. Ito po ang isang trabaho natin, kontraktor po tayo ng drilling at marami po tayong mga i-upload na mga video tungkol po sa mga tutorial ng mga ganitong klaseng mga patubig o kaya mga poso. Kada tubero po ay hindi po papareho ang kanilang diskarte. Meron po yung magastos na diskarte at meron din po yung palpak na diskarte at patsambang diskarte. Kung meron po kayong mga katanungan ay comment nyo lang dyan sa baba para po babasahin po natin at gagawan po natin ng content kung hindi pa natin nagawan ng content para po may pakita sa inyo mismo ng aktual at uh, maintindihan ninyo ng husto. At yun lamang po, namamaalam ng iyong lingkod. Walang iba, Boy Berto.